Alam mo bang si Moises ay kinausap ng Panginoon? Siya ay inutusang harapin si Paraon. At ano nga ba ang panalangin ni Moises bago niya harapin ang, ang Paraon? Sinabi ni Moises sa kanyang Panginoon, si Allah,
Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhli.
Ito yung uh, panalangin ng propeta upang sa gayon ay maharapin niya si Paraon. Si Moises ay nagsabi, O aking Panginoon, paluwag, palubagin mo po sa akin ang aking dibdib, o bigyan mo po ako ng lakas ng loob. At gawin mo pong magaan para sa akin ang gawaing ito. At hayaan mo ang aking dila na maging malinaw sa pagbigkas upang maintindihan nila ang aking sinasabi. At gawin mong bilang alalay sa akin ang aking isang membro ng kapatid. Yun ay si Harun. Yan ang ginamit na panalangin ni Propeta Moises kapag siya ay haharap kay Paraon. Yan ay mainam na gawin nating panalangin kapag tayo ay merong isang tao na kakaharapin na kung tayo ay nahihinaan ng loob, yan ang pinakamainam na panalangin. At yan ay nakakapagbigay ng lakas ng loob sa isang taong makakapagsambit niyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.